Magandang hapon po, mga kalaki. October 27 na po at ngayong 5 p.m. Ngayong 5 p.m. po, ngayon pong last draw ha. Ngayong hapon po para po sa mga tumataya dyan, sa mga kailangan po ng mga lucky numbers. Aba, maraming maraming salamat po at nag-aabang po kayo sa amin araw-araw. Kaya eto na po, mga kalaki ha. Gusto ko po itong lucky numbers na ibibigay ko na bagong sumada. Pwede niyo po itong tayaan ngayon. Okay? At pwede niyo pong alagaan ng 3 days bago po natin bitawan or palitan. At syempre po, mga kalaki, kunin niyo na po mga listahan nyo at ibibigay ko na po mga lucky numbers na magugustuhan nyo ha. Sa mga bago pong nanonood sa amin dyan, pwede nyo pong kunin ang mga lucky numbers namin. Libre po ito. Pwede nyo pong ilista pag nagustuhan nyo at pwede nyo pong ilaban sa mga tinatayaan nyo po. Ang lucky numbers po namin, pwede po ito sa STL, sa 2D Lotto, sa National, sa Jueteng Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po, mga kalaki. Okay, kaya ano pang hinihintay mo? Kunin mo na ang mga listahan mo at pag nagustuhan mo, ilaban mo lang lucky numbers namin. Tara na po, mga kalaki, magbibigay na po tayo ng mga numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, mga kalaki, at syempre po sa mga nakatutok na dyan, sa mga nasa bahay na dyan, sa mga wala pang ginagawa dyan, aba, kunin nyo na ang cellphone nyo, buksan nyo na po at ito na po ang mga lucky numbers na bagong sumada. At syempre ngayon pong hapon, habang wala pa pong bumibili sa atin, shoot-shoot muna tayo ng vlog, mamigay muna tayo ng swerte. At bago ko po ibigay ang mga lucky numbers natin, syempre iinom muna ako ng tubig. Yan po. Okay, mga kalaki ah. At syempre ang ibibigay ko po ngayon ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa ating lahat po, mga kalaki. Kaya kung ready ka na, eto na po. Ang iyong 2 digit lucky numbers ay number 17 at number 29. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 8 at number 4. At ang pangatlo po ay number 5 at number 22. Ayan. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 1, number 5, at number 9. Yan po yung una. Ang pangalawa ay number 3, number 0, at number 7. At ang pangatlo po ay number 8, 2, 6. Ayan po, mga kalaki, kompleto po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers para po sa inyo. Ito na po ang 4-digit lucky numbers. Number 9, number 2, number 8, at number 6. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 1372. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang pangatlo po ay number 0581. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ng mga 2 digit, 3 digit at 4 digits ha. Pwede nyo po yan i-rumble mga kalaki pag inilaban nyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang 5 digit at 6 digit lucky numbers, makinig po kayong mabuti ha para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan at sa mga bagong nanonood. Nako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, naka hindi po kami yan. Mga fake account po yan ha. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan bago po kayo sumali para masigurado yung ako, hindi po kayo sasagutin kasi hindi niyo po ako makikita ron. Okay, sabihin niyo, pahanap nga po, pakita nga po si Sir Red, kung si Sir Red po yan. O, hindi po kayo sasagutin kasi fake account po sila. Okay, malaki na po tayo para magpa-scam sa kanila. I-block nyo po yan mga kalaki. Okay? Ito po ang legit na account natin. Okay, ito po, Arnold Parunquin po sa Facebook. I-search nyo na meron pong blue check. Arnold Parunquin may blue check na merong 495,000 followers. O ganyan po karami ang followers natin. Titignan nyo po, magkakalahating milyon na. At meron po tayong Red Parunquin pero may 410,000 followers din. O, ganun din karami mga kalaki ha. Lagi nyo pong titignan ng followers. Pag ang followers ko konti tapos <clears throat> tignan nyo ha, pag hindi kayo sinagot, nako, i-block nyo, hindi po kami yan. Mga wala pong magawa sa buhay yan. Bakit kasi kailangan po mukha ko pag ginagamit nila. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong Aris Gatchalian account at Red Arnold Santos. Siyempre mga legit na account natin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 449,000 followers. So ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalhan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Malay mo naman dito ka swerte, hindi to ka manalo mga kalaki, dito ka palarin. Kaya ano pang hinihintay mo? Subukan mo na ang private consultation namin. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit na tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. O, di ba? At syempre po mga kalaki, sa mga gusto pong sumali, message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. So ano pa hinihintay mo? Try mo na, mga kalaki, magpa-member ka na. At ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ngayon po, ang alas 5 po ng hapon, ito na po ang 5-digit lucky numbers natin. Kunin mo na ang mga listahan mo, Pilipinas at abroad. Ito na, number 16, number 22, number 29, number 31, at number 36. At ito pa po ang isa, number 12, number 33, number 28, number 24, number 17. Ayan. At syempre po, mga kalaki, bago ko po ibigay ang mga 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 17, number 35, number 38, number 21, number 23, at number 10. At ito po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 29, number 22, number 15, number 17, number 23, at number 25. Ayan, mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Okay? At syempre po, mga kalaki, ha, wag wag po kayo, mga kalaki, bibitawan agad ang mga lucky numbers. Pag nakita nyo, ilaban nyo po yan ng 3 days at mahigit pa. Okay? At syempre po sa ating mga paborito ng bayan, ang shoutout time. Ito na po ang shoutout po. Ayan. Shoutout po tayo sa, okay, hello po sa bansang Hong Kong naman po. Diyan po sa ating mga lucky followers na mga suki po dyan, sila Ma'am Aisa at si Ma'am Ame. Hello, shout out po sa inyo dyan sa Family Guevara. Shout out po, maraming salamat po dyan sa inyo sa walang sawang panonood na mahilig silang tumaya ng 6-digit lucky numbers at ng 3-digit lucky numbers, bibigyan po natin sila. At syempre po, mga kalaki, sa ating mga dito mga kababayan naman po dito sa may mga jeepney driver at saka mga tricycle driver naman po. Ayan po, diyan po sa may barangay, ano to? Barangay Sumacab Norte sa Cabanatuan City. Wow, ang haba naman. Hello po sa mga taga Cabanatuan City. Ayan po, naku, napakaraming tricycle nga dyan. Parang tricycle, ano yata yan eh. Pinakamaraming tricycle sa Guinness World of Record dyan eh. Hello po sa aking mga kababayan sa Cabanatuan City. Ayan po, bibigyan ko po kayo sila Kuya Noel at sila Kuya Johnny ng 2-digit lucky number sa jueteng at ng 642. Ayan, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment. Share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!